Morning po, nandito tayo ten twenty ng umaga sa may Batasan San... Ano ba to? Batasan San Mateo ba to?
Batasan, Quezon City!
Batasan, Quezon City! Hello!
<laughs>
Sige, kaya mo yan! Kaya mo yan!
Po kami ngayon. Oh, ano to? Bakit nandito kayo sa sidewalk?
<laughs>
Ba't parang dito na kayo nakatira? Ba't parang dito na kayo nakatira?
Hindi sir, nasunugan po kasi kami sir eh.
Hindi pa ba kayo nakakabalik? Ang tagal na nun ah.
Hindi po sir. Wala pa po kami relocation sir eh.
Eh, hindi kayo pwede sa bangketa. Kayo po mismo ang nireklamo dito eh.
Baka po pwede pong ma... Ano yung...
Sa'yo ba to?
Ay, kuya ko. Truck dyan sa gitna.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa traffic sign eh. Kung ipapaskil ba dito, ipapaskil sa sahig, o paano?
Ayaw ko rin
Yung, oh, yung makatakbo, takbo! Yung hindi makatakbo, atin! Yung nanghahatak ng illegal parking, nahatak na siyang illegal parking. Ah, magandang umaga sa inyo. So ngayon ay nine thirty-five ng umaga. Nandito tayo sa Commonwealth Avenue. Nandito ang M M D A Special Operations Group sa pamumuno ni Dada Ko. Ay, mali! Mali, hindi niya pala ni Dada Ko. Hindi niya pala ni Dada Ko yan.
Ah.
Back to you. <laughs>
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay March twenty, twenty twenty-five at sa oras na seven thirty-five ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng M M D A sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Dito mismo sa may bungad ng uh, Congressional Avenue. Ayan lang yung kanto ng uh, EDSA. At uh, itong mga bus na nakahambalang dito, eh ito, uh, pinagtitikitan yung naabutan dito.
Alisin nyo dyan kasi kaya nagkakaroon ng tao dahil may nagtitinda dyan. Kunin nyo pag wala, nakaharang sa bangkete. Ayun, laki-laki. Bawal magkalat.
Hi sir, good morning.
Good morning. Medyo maulan. Maulan na Thursday sa inyo.
Ate, tinan nyo to. Nasa ilalim pa kayo na nakalagay bawal magkalat.
So ito yon. Malayo doon sa mga bus na natikitan. Okay, tara.
Sa kabila, sa kabilang B J M P yun, hindi dito.
Sa, sa Mindanao. Sa Mindanao, boss.
Ah. Skog na una sa... Tanggalin nyo na yan, Skog. Kunin nyo. Kunin nyo yung trapal. Kunin nyo yung bubong. Kahit nalalagyan, kahit lalagyan pa ng tali, tatanggalin ko pa rin yan.
Sir, may laman, may laman sa loob sir eh.
Nasa bangketa po yan, hindi naman nasa loob yan.
Pasok na po namin, sir.
Saan mo ipapasok? Kuya, saan mo ipapasok yan? Saan mo ipapasok?
Diyan na lang po, sir, sa loob. Pasok na lang po.
Paano mo ipapasok sa loob?
Galit na namin yung
Hindi, bangketa to eh. So hindi kayo pwede. Ba't parang dito na kayo nakatira? Ba't parang dito na kayo nakatira?
Hindi, sir, nasunugan po kasi kami, sir eh.
Hindi pa ba kayo nakakabalik? Ang tagal na nun ah.
Oo, hindi po, sir. Wala pa po kami relocation, sir eh.
Eh, hindi kayo pwede sa bangketa. Kailangan nyo humanap na ibang lugar. Hindi po pwede dito yan.
Ganda ang jacket niyo, sir, ha.
Hmm? Huwag mo na. <laughs>
Pansin ko, ha.
Iwan nyo yung mga saging nila.
Wala to dati, di ba? Nung dumadaan tayo. Kaya nga.
So, ang ginawa dito, dahil uh, ngayon lang nadaanan, kinumpis kayo mga tolda. At uh, pinatabi lang muna dahil ang dami. Ngayon pag uh, nadaanan ito ulit at uh, nandito pa, eh kukumpiskay na ito lahat.
Maghanap kayo ng pwesto dahil sa susunod pagbalik ko. At andyan pa yan, kukunin ko yung mga lamesa nyo. Oh, dyan nyo pinasok eh. Kilala nyo ba may-ari dyan? O eh bakit di na lang pabuksan yan? Sa loob kayo magtinda kung kilala nyo man pala. Doon kayo sa loob magbenta pero hindi pwede sa bangketa. Tinan mo, di ba dito kayo naghuhugas, sabon. Pag may naglakad dyan, pwedeng madulas. Di ba? Hmm. Bigyan kita, bigyan kita hanggang Lunes ha. Pakiusapan nyo. Pagdating ko ng Lunes, pag nandito pa kayo sa labas, kukumpiskahin ko lahat yan, yung mga lamesa ha. Sige. Lunes. Okay. Tara, tara. Let's go.
After natin sa Congressional Avenue, gumaliwa dito sa Mindanao, ayan sa kabila, tapos nag-U-turn at nadaanan itong uh, T M P. At matitikitan itong mga nakausli dito sa sidewalk. At doon sa unahan, may hinahatak na close van.
Kayo po mismo ang nireklamo dito eh.
Baka po pwede pong ma, ano yung, sa kuya ko po yun, kaya,
Sa'yo ba to? Ha? Ito na. Eh di tikitan na lang, tapos alis ka na.
hindi, ang bakit na wala ng ticket, wala akong pambayad.
Hindi po pwede. Kawa, paano po yung iba?
Wala akong stop na po yun.
Hindi ko rin titikitan? Eh, hindi kailangan maging patas tayo. Ayun nga, pag hindi kita tinikitan, hindi ko titikitan lahat yan. Para patas. Ganun mangyayari. Kaso paano natin sasagutin yung complaint? Diba? Bermog, hindi pwede lumagpas sa pula. Hindi ka pwede lumagpas dun sa pula. Oo.
Naglabasan na yung mga driver o nagdadala nitong mga sasakyan. Pero natikitan na lahat yan ng illegal parking or unattended. Hindi nga lang mahahatak.
Natikitan to?
Oo, oh, nakikita, kinuha na ng driver. Ayun, driver sa loob.
Ito, ayun, nakakuha na yung ticket ng uh, ambulance.
Tapos may ticket namin
Yung ambulance, uh, nakaalis na. Mayroon pang dalawang natikitan dito. At uh, pagka lumampas sa limang minutong uh, consideration, mahahatak ito. Gano, ah, ito na, ito na yung... Uh... So ito, andito na rin.
Nandiyan na yung pera niya. Sir, pakilagay niyo lang po. Dito na lang, sir, sa, sa loob.
Gaya nga ng sinabi ko kanina, pagka lumampas sa limang minutong uh, consideration, ayan na, mahahatak na. Umabot itong isa. So ito, lampasan na sa limang minutong uh, consideration. So malamang isang mahahatak dito. Lahat nakalis na.
Basta wag lang kayo lalagpas dito, oh. Ito.
Bale, bale, baka
Okay na yan. Para may makaparada pa dito.
So ayan, libre ng lakaran. Lalo na pagka ganito yung pagpapark. Ayan.
Bukas.
Mga sir, abante ko lang yung tow truck ha.
Yung, oh, yung makatakbo, takbo! Yung hindi makatakbo, atin!
Truck dyan sa gitna.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa traffic sign eh. Kung ipapaskil ba dito, ipapaskil sa sahig, o paano.
Ay sir, good morning.
Hi, good morning! Ah, magandang umaga sa inyo. So ngayon ay nine thirty-five ng umaga. Nandito tayo sa Commonwealth Avenue. Nandito ang M M D A Special Operations Group sa pamumuno ni Dada Ko. Ay, mali! Mali! Linya pala ni Dada Ko. Linya pala ni Dada Ko yan.
Ah!
Back to you. <laughs>
<laughs> Si Sir Gab talaga, oh. Talaga dinire-diretso na eh. <laughs> So yan, andito nga tayo sa Commonwealth. Ayan na papunta ng Fairview. Bali, dalawang mahahatak. Lakas ni Kuya, oh.
Thank you po. Ingat. Oo naman. Oy, oy, alis yung isa. Alis, alis, alis. Alis, walang alis, walang alis.
After natin sa Commonwealth, kumanan dito ang team sa may uh, I B P Road. At nadaanan ito sa bungad pa lang.
Walang lisensya o ayaw magbigay ng lisensya?
Mag-aano lang po kasi kami dahil ano po, hindi po inaano lang naman nila, aalis na siya eh.
Bawal po kasi pumarada. Sino po? Ano po?
Aalis po siya na. Kaya lang yung anak ko yun na siyempre ipaparada niya dahil hinatid niya po sa loob. Ako po kasi, hindi mo po siya paparada kasi ay magpapasok po kasi kami na.
Hindi naman, hindi naman po ito tamang paradahan. May paradahan po doon. Hindi po, nakahinto po kayo, naghihintay.
Opo kasi nga, naka-tricycle ako dahil hindi po kami pwede mag-ano.
So, ibig sabihin, bawal, bawal po kasi dyan.
Sir naman, baka pwede po kasi ito lang po, oh, aalis na nga siya eh, kasi nag-tricycle ako kasi hindi ba hindi pwede ang tatlo kasi aanuhan po siya.
Alin ba sa inyo dyan? Ma'am, sana maintindihan nyo. Naka, nakahinto po kayo dito, ibig sabihin, you are illegally obstructing.
Opo. Opo. Pero po, aalis naman na po siya. Kaya lang inantay lang ako saglit.
Kaya nga po, may viola- may violation po kayo.
A minute lang naman, sir.
Sa araw-araw po kasi kami dumadaan dito, lagi po may nakaparada dito.
Hindi po, ngayon lang
Hindi naman namin mapipili at malalaman kung ngayon lang siya o kung kailan po siya.
Opo, baka pwede naman po pakiusapan, sir.
Di ba? Pasensya na po ha, ticket lang po yan.
Kararating lang naman, sir. Diyos ko, wala naman kasi kami ano.
Pag hindi, pag hindi ko siya tinikitan lahat yan, hindi ko rin titikitan.
Eh, sir, kanina kasi
Hindi, ayan siya. Oh. Ayan oh.
kararating lang naman talaga, sir.
Ganun, hindi, siya paalis na rin eh.
Hindi, sir, talaga.
Hindi, nakita ko siya, ayan yung naka-green, paalis na yun dapat. Kailangan maging patas. Pasensya na ha. Reggie, Reggie, walang helmet oh. Pasuot mo helmet niya. Hindi, pa-helmet mo. Ito rin, pa-helmet nyo. Tulak nyo na lang, tulak.
Sir, baka pwede naman.
May, hindi po magiging patas kung kayo pinagbigyan ko. Lahat sila, hindi ko naman pinagbigyan. Kayo po ang maano dito, bahala kayo. Ah, sabihin, unfair kami, kayo pinagbigyan, sila hindi, di ba? Kasi kung pagbibigyan ko kayo, pagbibigyan ko kayo lahat.
Aalis naman po sila.
Ha?
Aalis naman kasi sir eh.
Alis din po siya. Ayun, no, tinikitan ko pa rin. Hindi po sa lahat ng oras ang konsiderasyon na ibinibigay, ha? Saka may mga lisensya po kayo, alam nyo talaga yan na hindi po pwede huminto dito.
Kasi nga, hinatid niya po muna yung anak ko.
Kahit na po, kahit anong rason po, naghatid, nagbaba, bawal na lugar po ito. So dapat di kayo humihinto dito. May lisensya po siya, nakapag-exam, nakapag-seminar, alam niya what is right and what is wrong, di ba?
So wala namang mahahatak dahil andito naman lahat yung may-ari. So andito tayo ngayon sa may uh, Filinvest.
Dito muna tayo.
Filinvest Road.
Ay, laki-laki, no parking both side, oh. No loading and unloading anytime.
Ito ay uh, follow-up operation.
Hi, good morning.
Wala na doon sa bandang baba. Bumalik yung uh, walang helmet. Bali ang nahatak dito sa Filinvest one ay anim. Mula dito sa allocation natin, merong uh, school dyan sa unahan na lagi na rin napapasadahan at maraming natitikitan at nahahatak. So papasadahan natin ngayon muli.
Morning.
So ito yung eskwelahan. Dahil bawal mag-park dito, dito sila nagpa-park sa may service road na kung saan nasa harap ng school. So ayan, sunod-sunod na ang hinahatak.
Magmula doon sa mga nadaanan nating hinahatak, ito lang hindi mahahatak dahil uh, andito yung may-ari. Pero natikita na ito ng ilaw ng illegal parking. Ayan, sige.
Oh, yung tow truck!
Eh, ay, ay, hello! Ayan, mga kasama natin, oh. Hello!
Good morning po. Nandito tayo ten twenty ng umaga sa may Batasan San... Ano ba to? Batasan San Mateo ba to?
Batasan, Quezon City!
Batasan, Quezon City. Hello!
<laughs> Sige, kaya mo yan! Kaya mo yan!
Po kami ngayon. Oh, ano to? Bakit nandito kayo sa sidewalk?
<laughs> Thank you! Hello, ingat ah! Bye-bye! Bye-bye, ingat. Yeah.
Ingat kayo! <laughs> Bye! Ingat!
Uh, mahawa na. So ayan, isa pa yan, pagka may nakapark dito, eh hindi na makakakuha ng tubig yung uh, fire truck. Ah, meron nahatak dito sa lugar na ito eh. Nasa I B P pa rin tayo, papunta yan ng D S W D.
Sa inyo ba to? Sa inyo ba to? Alika, tikitan nyo si Telba. Kanina umaga pa daw to dito. Iniwan? Wala oh. Malamig yung makina, hindi umaandar. Kanina pa to hindi umaandar. one three six. Hindi to dito.
Itelba one three six, ano, saan to naka-deploy?
Uh, Wrecker, uh, D S W D. Diretso lang, diretso, tawid ng uh,
Saan, saan? Ito siya sa may I B P eh.
Saan naka, saan, saan naka-deploy yan? Tuluyan mo, tuluyan mo. Four Aces, halika dito. Hatak kapwa tow truck.
Ano ito, sir? Uh, accredited pa ba ito sa M M D A?
Illegal. Oh, accredited ba to? So illegal parking lang to. Kasi walang tao, lahat wala. Wala ba natutulog sa likod?
uh, sa D S W D.
Wala.
Habang uh, hinahatak itong uh, kapwa niya tow truck, yung ibang team nandun na sa may D S W D. At uh, ilan ang mga natikitan at uh, dalawang nahahatak.
Yung nanghahatak ng illegal parking, nahatak na siya ang illegal parking.
Nasa I B P pa rin tayo sa kabilang side, pero labas nito sa Commonwealth din. Kalalampas lang natin ng Congress. At dito sa kabilang side, merong natitikitan. Ayun, may atake na yata. Hello! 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 Ingat! Ingat! <laughs> Ayun, mahahatak na sa kabila. Pati ito sa kabila. Ito naman, nandyan yung may-ari. Pareho nang sinasampa. Saka yun. Hello!
Yan, eh. Nakamask ka, hindi ka kita. Thank you. Thank you po. Naman. <laughs> At sige, ingat kayo. Pasok kayo. Ingat ha. Mag-aral mabuti. Okay? Sige, ingat. Bye-bye.
Dito boy, dito boy.
Pakihanap agad, J C mo na eh. Thank you. Talaga. Thank you. Ingat kayo.
Oh, yeah. Sige, sige now. Ayan, oh, hello! <laughs> Oh, ano ayan, dyan, dyan, sige, kalampagin nyo.
Ako.
Ayan, ayan.
Hanap na ako sa nasa baba na.
Ayan na. Ayan.
Ingat po kayo. Hello po. Taga saan po kayo? Taga saan po kayo? Ah, Navotas. Ah, okay. Oh, sige, ingat kayo ha.
Ingat.
Okay. Ingat po.
Oh. Hello.
Bye.
<laughs>
Bye-bye.